Welcome back to Miss Universe Live.
Jeannie, that is such an impressive group. I'm an Ohio girl.
Nakakaloka. Ano na? Mare.
Makikitang ginawa naman ni Miss Universe Philippines Bet Celeste Cortesi ang lahat ng kanyang makakaya para galingan ang lahat ng kanyang performances for the seventy-first Miss Universe pageant. Gayunpaman, hindi siya nakapasok sa top sixteen candidates.
Hi, beautiful. We're gonna go and uh, bring home the Miss Universe crown.
Fifth crown for the Philippines.
Claiming it. Good luck, Celeste.
<laughs> Thank you.
Marami ang umasa sa kakayanan ni Celeste at bawat Pinoy ay sinubaybayan din ang laban niya sa naturang kompetisyon. Pero hindi maiiwasang makaramdam ng pagkalungkot ang ilang kababayan sa pagkabigo ng Pilipinas na maiuwi ang korona ng Miss Universe ngayong taon. At narito ang reaksyon ng ilan sa kanila.
Nakakaloka. Ano na? Mare.
Usap-usapan ngayon sa social media na naputol umano kay Celeste Cortesi ang winning streak ng Pilipinas sa beauty pageant titles sa loob ng labing dalawang taon na nagmula pa noong taong two thousand ten. Gayunpaman ay marami ang nagpahatid ng pagbati kay Celeste Cortesi sa laban na ibinigay niya sa seventy-first Miss Universe pageant. Samantala, narito naman ang naging reaction backstage ng mga Miss Universe two thousand twenty-two candidates na nakapasok sa top sixteen.
I just can't believe it! Oh my God!